Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney, you will be removed from here.
That's precisely the point that I'm saying.
Pang ano lang, ano lang naman
That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan.
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
Tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong ano.
Please, attorney, huwag na tayong huwag na tayong
Huwag kayong, ano, ano yung lawyer?
Kasi nga, nag-uusap
huwag na
Huwag mo ano yung lawyer.
pa kami. Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong magganyan,
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer.
attorney, kanina pa eh.
Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung TV.
Hawakan. Huwag mo ako hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo ako hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
kayo mga
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi.
Tangina mo!
Hindi, sandali lang,
sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
What is you?
Alam niyo ba?
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Tore, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang po. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo hawakan. Hiti, hiti!
Wag, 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 wag.
Hiti!
No, no, no.
Hiti!
Huwag ko sakyan daw.
Akin na anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Halika na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na lang. Akin na lang. Lahat. Halika na.
Don't do it personal.
Halika na, halika na.
Rolly!
Puro kayo sa gobyerno.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang.
Huwag kang
Sandali lang.
Halika na.
loob,
Halika na.
Hindi, sandali lang. Sandali lang. Hindi, sandali lang.
Ayaw lagi. Ito yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niya.
Ko! Balik na.
Sandali lang, sandali lang.
Yung anak ko.
Uy,
Ito ba yun? Baka hindi naman kasama yun eh.
May sasabihin lang.
Ito yung
Patahimikan mo.
Zero tolerance. Hindi na si Presidente, nakulong na.
Mama, kalma na.
Zero tolerance na kayo. Ano nga niya, ha? Ma'am, ma'am, ano ma'am?
Kasama nga
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Kala, wala ka nang magagawa. Ito lang guys.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, gano'n ang pamilya ninyo.
Patay na kami. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, huwag ka lang.
Hinawakan niyo ko?
Mama!